May kapangyarihan ang mga salita. Natigilan ka na ba para isipin kung ilang beses binago ng isang salita ang takbo ng iyong buhay? Marahil isang papuri na nagpasigla sa iyo, o isang pagpuna na labis kang nasugatan. Paano kung sabihin ko sa iyo na ang iyong bibig ay maaaring maging instrumento ng pagpapala o sumpa? Malinaw ang Bibliya nang sinabi nito sa Kawikaan labing walong oras dalawampu't isa minuto. Ang kamatayan at buhay ay nasa kapangyarihan ng dila. Ang sinumang gumagamit nito ng may katalinuhan ay kumakain ng bunga nito. Nangangahulugan ito na ang bawat salitang lumalabas sa ating bibig ay may mga kahihinatnan sa atin at sa mga nakakarinig sa atin. Ngayon, kung saan pinalalakas ng social media ang lahat ng ating sinasabi, dapat tayong maging mas maingat. Ilang relasyon na ba ang nasira dahil may hindi marunong humawak ng dila? At, sa kabilang banda, ilang mga puso ang naibalik sa pamamagitan ng isang salita ng pagmamahal, panghihikayat, at pananampalataya. Binalaan tayo ni Jesus sa Mateo labindalawa oras tatlumpu't anim minuto at tatlumpu't pito. Ngunit sinasabi ko sa inyo, na sa bawat salitang walang kabuluhang sinasalita ng mga tao, sila'y magbibigay ng pananagutan sa araw ng paghuhukom, sapagkat sa iyong mga salita ay ariing ganap ka, at sa iyong mga salita ay hahatulan ka. Ang mga salita ay hindi lamang mga tunog, kundi mga espiritual na binhi. Sa tuwing tayo ay nagsasalita, tayo ay nagtatanim ng isang bagay, buhay o kamatayan, pag-asa o kawalan ng pag-asa, pananampalataya o kawalan ng pananampalataya. Paggising mo, ano ang kadalasang sinasabi mo? Nagrereklamo ka ba tungkol sa mga bayarin o trabaho? O nagpapasalamat ka ba sa pagkakataong mabuhay sa panibagong araw? Kapag may nagkasala sa iyo, ang iyong mga salita ba ay humahatol o nagpapatawad? Nakapagsalita ka na ba ng mga salitang nagpapasigla sa iyo o mga salitang nag-iwan ng pangmatagalang impresyon? Ito ay hindi madali dahil ang ating kalikasan bilang tao ay madalas na nahilig sa negatibo, ngunit ito ay posible kapag hinayaan nating kontrolin ng Espiritu Santo ang ating buhay. Pinapatnubayan tayo ng Efeso apat oras dalawampu't siyam minuto. Huwag lumabas sa inyong bibig ang masasamang salita, kundi ang mabuti lamang sa ikatitibay ng kailangan, upang makapagbigay ng biyaya sa mga nakikinig. Banal na Espiritu, kontrolin mo ang aking dila. Naway ang bawat salitang lumalabas sa aking bibig ay isa sa buhay, kapayapaan, at pag-ibig. Ipahayag ang tagumpay sa gitna ng mga pakikibaka, pag-asa sa gitna ng panghihina ng loob, at pananampalataya sa gitna ng kawalan ng katiyakan. Baguhin mo ang aking puso, dahil alam kong sinasalita ng bibig kung ano ang laman ng puso. Ibinibigay ko sa iyo ang aking mga iniisip at ipinapahayag na mula sa araw na ito ay nais kong maging instrumento ng pagpapala sa lahat ng tao sa paligid ko. Sa pangalan ni Jesus, Amen.